Ano? Wala pang nakasunod? Tignan mo nga, Kevin.
Ba't delikado yan, pre?
Hindi yan, pre. Nasa nagdadala na naman yan eh. Tsaka nasa sa'yo yan kung magpapalata ka sa kuya mo.
Ano, kasolid, game na.
Sige, pare.
Basta, last ball to eh.
Butiin mo lang, pare. Oh, paano ba yan, pare ko?
Ang layo.
Tuwad na yan.
Last ball na yan, pre.
Oo.
Pasutin mo muna kung mananalo ka.
Sports, sports na.
Eh, hindi, hindi pwede.
Dapat pinagsingan mo muna eh.
Oh.
Wala.
Paano? Ako na.
Ikaw na.
Ano yan, pare?
Talo.
O, set mo, boy. Set mo.
Pag talo po.
Pre, ah. 100 lang ah.
Sige, pre. 100. Ano, pre? Sargo ko na to.
O sige, sarguin mo na. Bumalik ka na lang sa akin, pareng Logi ah.
O, sige, sige, sige.
Siguraduhin nyo lang, pare, mananalo kayo.
Ngayon, hindi na tumakaya sa akin, pare. Wala pala.
O, ano paano? Pare, tuwad na naman to.
Wala na naman. Pare, papansin mo ba yun si Logi? Parang hindi mapakali.
Papansin ko nga rin, pre, kanina pa yan.
Parang may hinihintay. Hayaan muna natin. Sige, pare.
Sige, pare.
Muna.
Ano, pare, tira na ako ah.
Sige.
Tagal niyo, ah, uy. Tagal ah.
Sigurado, masasaya na naman tayo dito.
Panigurado yan.
Uy, si paring Logi yun oh. Paring Logi, kamusta? Ano ginagawa mo dyan? Halika rito, may bago kami papakita sa'yo.
Oo nga, panigurado masisiyahan ka.
Oh, pre! Oy, JHEX, kasolid, dyan muna kayo. May lakad ako. May lakad ako, JHEX, ah.
Tara! Doon tayo sa dating pwestuhan.
Tara, tara.
Dito tayo, pre. Ano? Wala pang nakasunod? Tignan mo nga, Kevin.
Asa ba? Maganda ba yan?
Oo, maganda to. Pre, kung ako sa'yo, tigilan mo na yung pag-aalaman mo. Mas maganda tong dala namin.
Oo nga, pre, panigurado dito, masisiyahan ka. Kaysa dyan sa ginagamit mo, pipitsugin yan.
Di ba delikado yan, pre?
Hindi yan, pre. Nasa nagdadala na naman yan eh. Tsaka nasa sa'yo yan kung magpapalata ka sa kuya mo.
Baka mahalata ni kuya eh. Sige, kukuha ko. Basta pre, okay yan ah. Pero okay lang ba, pre? Mamayang gabi rin bayad.
Ikaw, Kevin, okay lang ba sa'yo? Gabi na babayaran?
Sige, walang problema. Basta sigurado akong babayaran mamayang gabi, ha.
O sige, bigay mo na.
Oh. Sige na, tara na.
Tara.
Pare, tayo, kami muna tayo.
Oh, mga pre. Di ba kayo yung barkada ni Logi? Yung kapatid ko, ba't hindi nyo kasama?
Eh, pre. Yun nga eh, kaya kami napapunta dito. Gusto lang sana naming tanungin sa'yo kung may napapansin ka ba sa kapatid mo?
Napapansin? Bakit? Ano ba meron sa kapatid ko?
Eh, pre, ikaw na kaya magsabi?
Di na pre, ikaw na. Di ba, nung naglalaro tayo ng pool, sinundo siya ng dalawa.
Ito kasi pre, eh, napapansin kasi namin kay Logi, parang naliligaw siya ng landas. Parang nabibisyo ba?
Ayun ba? Napansin niyo na rin pala. Matagal ko na napapansin sa kapatid ko yun. Pero hinahayaan ko lang siya. Baka kasi pag sinita ko, magalit, mas lalo pa magrebelde.
Yun nga pre, kaya kami nagpunta dito. Ayaw din namin ng kaibigan ko na masira ang buhay niya. Kaya sa'yo kami unang lumapit kasi kapatid ka niya. Pero sana mapagsabihan mo siya pre, magawa ng paraan. Hanggang maaga pa, habang di pa siya nalululong.
Pre, pakiusap lang ha. Pagsabihan mo ang tropa namin, ayaw namin mapariwara siya.
Sige mga pre, ako nang bahala sa kapatid ko. Pagsasabihan ko na lang.
Sige pre, tara na.
Pre, iba talaga tong tropa natin si Chano, no? Bigatin na.
Mga pre! Nandiyan pala kayo. Kanina ko pa kayo hinahanap eh.
Pre, nakalaya ka na pala. Kailan pa?
Yung isang araw lang pre. Nagpiyansa sa akin. Tita ko.
Ano, Logi? Nakulong ka? Sa anong dahilan?
Parang Chano, nakulong tong si Logi dahil sa pinagbabawal na gamot. Hindi kasi siya nakinig sa amin eh. Ilang beses namin yung pinayuhan. Pero wala, ganun pa rin. Nalulong pa rin siya. Kaya habang nakakulong yan sa kulungan, kami muna nag-alaga dito sa anak niyang si Vince.
Pero kahit ganun pre nangyari, natutuwa pa rin kami dito sa anak niya si Vince. Ni kahit kailan, hindi siya nagtanim ng galit sa tatay niya.
Ah, ganun ba mga pre? Sana naman, Logi, matuto ka na. Kasi napagdaanan ko rin yan eh.
Tama yung narinig mo, Logi. Pinagdaanan na rin ni Chano yan. Dati na rin niyang nakulong dahil sa bisyo niya. Paring Logi, baka may gusto kong sabihin dito sa anak mo. Malaki ang pagkukulang mo sa kanya.
Anak Vince, pasensya ka na sa mga nagawa ko. At pinapangako sa'yo, nandito ako para ito pa rin yung mga pangako sa'yo.
Tay, kahit marami po kayong pagkukulang sa akin, kahit balibalik na rin po ang mundo, tatay ko pa rin po kayo. Mahal na mahal po kita, Tay.